Ito nga pala kami sa bilihan ng tiles. Baka dito na kami bibili ng tiles dahil nakasale nga sila. Ang daming pagpipilian, pero may napili na ako. Heto napili ko. Para sa akin okay ito. Tatanggalin na namin tong linoleum dahil mamaya uumpisahan na yung pagtatiles. Kapal ng alikabok dyan sa ilalim ng linoleum. Sobrang dami. Ganyan siya pag walang linoleum. Ang duming tingnan. Dito nga pala muna kami sa taas. Maalikabok sa baba. Naggagawa na sila. Buti andito si Kuya Tata. Napabilis ang paggawa.
Tumakbo na naman ako, nakalaki.
Mga gamit namin, ayan. Wala nang mapaglagyan. Yung iba nandun sa likod, yung iba nandyan sa tapat.
Ano kayo?
Dito na kami kumain ng tanghalian dito sa labas. Ayan na yung nagawa nila. Kumain lang si Kuya kaya yun. May pa-dessert, ice candy na padaan. Buko flavor. <laughs> Si Kuya Ram dito na siya kumain sa taas. <laughs> Nagagawa pa kasi sa baba. Eto na yung nagawa nila. Konting-konti na lang matatapos na. Sa gilid-gilid na lang tsaka yung sa hagdan. Last day na, pang 4 days na to.
Walang grout na kakulay tong tiles namin. Kaya, ayan lang yung tatlong available. White na lang siguro yung lalagay namin. Kasi yun lang naman yung babagay dyan. Kaysa naman tong brown. Di ba? Ayan, na naglalagay na ng grout. Mamaya ito try ko maglagay. Yung white, medyo bumagay naman ang kulay. Kaysa naman dun sa dalawa. Isa kulay cream pa yun. Yung isa kulay brown. Kaya white talaga ang babagay. Tapos na sila magawa kaya pupunasan ko na tong mga dumikit na alikabok dito sa dingding. Dumating na tong parcel para to sa hagdan. Ayan, vinyl yan. Ganyan na lang ilalagay sa hagdan.
Mali, dumating.
Ginabi na kami sa pagkabit. Pundido pa yung ilaw dyan sa sala. Kaya gumamit na lang kami ng flashlight.
Parang mas magaspang yung tinignan mo doon. No?
Ayan. Susukatin mo muna.
Metro, metro.
Ito yung iba.
Ayan yung design na
Sobra ata yung nabili.
Oh, pwede yan.
Gagamitan na ng ganito para mas madikit.
Gusto ko pa ito lalagyan ko eh. Kasi nga, ang bala ko nga.
Saan? Pwede din.
Saan ito magpatuloy?
Nagkamali nga kami dito, dapat sa taas nag-umpisa.
Ay, wow! <laughs> Para di madulas.
Heto nga pala yung roller blinds na ilalagay dito sa bintana namin. Yan ang kulay na napili namin para hindi nagkakalayo ang kulay ng tiles at roller blinds.
Sa bintana.